Miklo shout out po sa ating lahat, mga viewers. Si Kunyang na naman pinalinis ng kanyang amo sa hindi nagagamit na isang kwarto at may bowl na may itim. Kaya hindi nila alam kung anong gagawin dyan daw para matanggal. Ano naman si Kunyang, ginamit niya ang kanyang pambatong malaklebon. Tignan natin kung matatanggal niya. Ayan, lagyan natin ng tubig na mainit. At saka natin po gamitin, ilagay sa bowl. Antayin natin ng ilang minuto bago natin po kiskisin yan. Ayan po, kiskisin natin ng kiskisin. At makikita natin, ayan po, nag-white na siya, o diba? Ang galing naman ng malaklemon na yan. O diba guys? Natatapos na ang aking trabaho kaya, ayan, si Kunyang kakain na kasi pinagluto ng kanyang amo. O diba, hindi ako ang nagluto, sila lang magluto.
Wow.
Habang kumakain, nagpupo na siya. Habang kakaupo na, kasi iyan po ang aking gawain pagtapos na aking trabaho. Isa lang, o di ba, isa na ang ginawa ko, pero naupo-upo na ako. Kaya yan. Salamat sa mga viewers ko. Hanggang dyan na po tayo. At si Kunyang po ay gutom. Kumain ng kumain na. Salamat sa mga support nyo sa aking videos. Laling andyan kayo. Bye-bye!